Hello po, ako po si Juan Miguel V. Fernando at ngayon ay kikilalanin natin ang dalawang bayani na nagmula sa lalawigan ng Cavite at Laguna at ang simbolo ng Cavite at Laguna. Kilala niyo ba siya? Siya si Apolinario Mabini. Si Apolinario Mabini ay kilala bilang Dakilang Lumpo. Ipinanganak siya sa Talaga, Tanauan, Batangas. Isang Pilipinong teoriko na nagsulat ng Konstitusyon ng Unang Republika ng Pilipinas. Naglingkod bilang kauna-unang ministro. Kaya tinawag siyang utak ng himagsikan ay hindi man siya makasama sa digmaan upang ipaglaban ang Pilipinas dahil siya ay lumpo, ngunit kasing lawak ang kalawakan ang kanyang isipan. Kung siya ay mag-isip, siya ay matapang at matalinong tagapayo ni Emilio Aguinaldo. Ang pangalawang bayani naman ay si, kilala niyo ba siya? Siya si Emilio Aguinaldo. Si Emilio Aguinaldo ay pinanganak sa Kawit, Cavite. Siya ang pinakaunang pangulo ng Republika ng Pilipinas. Siya ay isa sa mga pinakakilalang pinuno ng pakikibaka laban sa mga Kastila at ng lumaon laban sa mga Amerikano. Namuno si Aguinaldo sa pagtatanggol sa kasarian para sa kasarinlan ng Pilipinas. Pinasinayaan ang unang bandila at pambansang awit ng bansa sa Kawit. Si Emilio Aguinaldo ay matapang na general, kasing bagsik ng tigre sa pakikipaglaban sa mga Kastila at Amerikano.
Simbolo ng lalawigan ng Cavite at Laguna. Simbolo ng Cavite. Ito ang simbolo ng lalawigan ng Cavite. Makikita dito ang mga nota ng musika sa kanan ay nagsagisag kay Julian Felipe, kompositor ng Philippine National Anthem. Lalaking magsasaka. Ito ay simbolo ng pangunahing hanapbuhay ng lalawigan. Ang araw naman na makikita sa watawat ng Pilipinas ay may walong sinag na sumisimbolo sa mga lalawigan na naghimagsik laban sa mga Kastila, kung saan isa dito ang Cavite. Mangingisda, isa sa pangunahing hanapbuhay ng lalawigan dahil sa dagat na nakapaligid dito. Ang bandila naman ng Pilipinas ay Cavite. Ang Cavite ay makasaysayan dahil dito unang ipinahayag ang kalayaan ng Pilipinas. Simbolo ng Laguna. Pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan. Lawa, mga puno ng niyog, pangingisda at ang nakapaligid sa kanilang mga bulubundukin. Ang ibig sabihin ng simbolo na sumasagisag sa Laguna ay paglalarawan sa pinagmamalaki ng mga taga Laguna. Ang mga magagandang talon ay isa rito ay ang Pagsanjan Falls, ay kilala rin bilang Cavinti Falls na matatagpuan sa Cavinti, Laguna. At ang iba pang produkto sa Laguna at likas na yaman tulad ng pangingisda, niyugan sa San Pablo at iba pang parte ng lalawigan at bulubundukin tulad ni Maria Makiling.
Ang ating mga bayani ay magigiting at matapang na ipinaglaban ang ating bansa laban sa mananakop. Dahil sa malasakit at pagmamahal sa ating bansa, sila ay tulad ng isang bagyo na di kayang pigilan. Maipagtatanggol at makamit lamang ang kalayaan ng Pilipinas. Katulad ng pagmamalasakit ng ating bayani na may kapansanan, maipapakita rin natin ang ating pagmamalasakit sa ating kapwa na may kapansanan sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila. Halimbawa, aalalayan ang bulag sa tatawid ng kalsada at tutulungan ang pilay na umaakyat ng hagdan. Sa ganitong paraan, maipapadama natin ang pagmamahal at pagmamalasakit natin sa kapwa natin na mayroon kapansanan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!